Oo.
Hello guys! Welcome back to my vlog! So ngayon ay meron ulit akong rides papunta sa Pangasinan at La Union. At ngayon galing ako dito sa Parañaque at magra-ride out ako 1 a.m. at may in-meet akong kasama sa Quezon City. Tara guys, samahan niyo ako. Good morning guys! Nandito na ako ngayon sa may Shell EDSA Balintawak at naghihintay ako sa kasama ko. Maya-maya magra-ride out na kami kapag nandito na siya. Kaya samahan niyo kami.
Oo, sige, mauna ka pa konti. Para hindi ka masyadong kita sa video. Yun, okay na. Sige. Diyan ka sa nag-video. Taas itong ano, itong way na to, kaya pa-zigzag ang road.
Hello guys! Nandito na kami ngayon sa may Bolinao Arch, Pangasinan. <laughs> Ayan, so galing kami kanina doon sa Quezon City ng 2 a.m. at ngayon ay 9:30 a.m. na. Ayan, so kanina nag-stop over lang kami doon sa may Shell ng dalawang beses nagpagas. Then kumain lang. So ayun, tara, samahan nyo kami sa mga ibang tourist spot dito sa Bolinao, Pangasinan. Let's go!
Yeah. Hi guys! Nandito na tayo sa may Anda Bridge, Pangasinan. Yan, ang ganda ng bridge na ito, oh. <laughs> Wala akong masabi. Charot. I-mute ko na bridge. Saan pwedeng i-park to? Ganda! Doon pala ang ano.
Hello guys! Nandito na kami ngayon sa Tondol Beach. Ayan, so mga 20 minutes ang biyahe namin from <clears throat> ano nga yun? Sa may Bolinao marker kanina. Ayan, dumaan lang kami. Bye! Hello guys! So galing kami kanina dun sa Tondol Beach. Bumiyahe kami ng mga 20 minutes papunta dito sa Oldest Church of Bolinao. Ayan siya. Lamig niyo, kala mo. Hi guys! Nandito naman kami ngayon sa may rock formation dito sa Bolinao. Galing kami kanina dun sa church. Oldest church. Bala sila manghula. Charot. Sino yung kasama ko? Charot. Ganda. Hello guys! From rock formation, nandito na kami ngayon sa Lighthouse. <laughs> Bolinao Lighthouse. Ayan, tutur ko naman kayo dito. Ayun, yung lighthouse. Punta tayo dun sa taas. Apakainit ng panahon. Ayun, kitang-kita pala yung view doon. View ng dagat ng Bolinao. Pakaganda. Sobrang worth it yung rides namin dito kahit sobrang nakakapagod sa init. Yan siya. Good morning guys! So nandito kami ngayon sa may Bolinao Enchanted Cave and it's our day 2 trip here in Bolinao. So samahan nyo kami ulit. Tara! Paborito ba? Tara na sa Enchanted Cave. Dandahan ka.
So yung entrance pala dito ay 300 pesos kapag magsiswimming. Pag hindi, 250. Yan, ganyan lang. Tara! <laughs> Let's swim! <laughs>
Ito upuan, pwede pong lagyan ng helmet, sir.
Yay! <laughs> Tapos na ano. Hello guys! Nandito na kami sa aming next destination, which is Patar Bolinao Falls. Ay, Bolinao Falls pala. So ito yung Falls 1. Tara! Tara na! Ayun yung mismong falls. Kaso lang, maaraw, hindi masyadong makita. Hello guys! Andito na naman kami sa Bolinao Falls 2. Kakagaling lang namin dun sa Falls 1 kanina. Ngayon naman, dito naman. Sumaglit lang kami dun. Kasi pupunta pa kami sa Falls 3 mamaya. <coughs> Yan, so let's go! Malawak yung ano, pwedeng paliguan dito. Mas maluwag siya kaysa dun sa Falls 1. Yan. Mas malinaw lang yung water. Mas malinaw yung water, no? Dito.
Ayan, tutur ko kayo dito. Ang linaw ng tubig dito. Ayan, so after ng Falls 2, nandito naman kami sa Falls 3. Bababa kami ngayon doon. And magpa 5 PM na din. So magpipicture-picture na lang kami doon. Pauwi na ang mga tao. Medyo late na kasi kami kaninang umalis kasi sobrang init kaninang tanghali. Ayan, pababa po tayo. Ayan, so pababa na tayo doon. May falls. Ang dami din kubo dito.
Game. Video nga to, video. Picture. 1, 2, 3.
Hello guys! So this is our fourth day for our La Union and Pangasinan rides. So ngayon ay pupunta kami sa Tangadan Falls and ayun, nandito na kami sa may papunta doon.
Yan na di kinita agpaiso gas asok mo ta disbreakan.
Kawawang motor. Kaya pala tinawag na roller coaster ride, motorcycle ride.
Oo, ma'am.
Kasi pataas, pababa, and pa-zigzag, zigzag.
Laliko. Tapos pasok na naman. Pagka ano mo nga dito, parang putol lang yung kalsada. Dito naman may dayo rin, yung taga rito. Parang ewan ko, baka may nag-ground sa ano sa wirings tapos may tumagas sa gasolina, lumiyab, naging ghost rider. <laughs> Hanggang tumilapon yung driver diyan sa ano, diyan sa may parang sapa sa baba. Buti nga may helmet din. Tapos yung motor niya naiwan na lang dito.
Oo. Kayo kuya, ba't hindi kayo nag-helmet?
Pa?
Sanay na.
Tapos sanay na rin.
<laughs>
Saka 2017 na nagda-drive ng nag-aangkas ng turista at saka lokal.
Ganito dito.
Kasi mula nun talagang normal na yung motor na bumabiyahe dito. Kasi pag jeep naman, mga sa isang araw, dalawang jeep yung bababa. Service ng estudyante pag school days. Yung isa naman, service ng mga ano, magbe.
Ayan guys, so nakarating na kami dito papuntang Tangadan Falls. May konting lalakarin lang, mga 15 to 20 minutes. So ayun siya. May hagdan lang dito pababa and may konting iha-hike lang daw. Ayan, so let's go!
Mga tilapia.
Ayun, so papunta dun sa falls, pababa lang galing doon sa ano kanina, pinagparkingan namin. Ganda ng view dito oh. Kaso lang sobrang init na din.
Sigurado na kakay tayo naglangoy ang mundo. Sige, awin na.
Agad-adal mo din ay sa daw.
<laughs> Git na adalan. Ako mo kahit ko pa, kahit ko nga grade lang, kahit mapataglit lang. Ano ba yan niya? Awa na, ito na.
Try natin.
Ito pala. Asan bag ko?
Nandito. Doon nanggagaling ano, mga naglalakad ng mahigit isang oras. Halos mabato nga lang. Pero mas malinaw pa po yan pag ano, pag hindi umulan kahapon.
Di ba? Ganito talaga siya matagal.
Saglit lang naman. Wala pang 15 minutes na nilakad.
Mabitsok pa ba? Ay! Ilan yan ito para? Ito para? Yan?
Saan maganda magpicture kuya dito?
Ah? Ay, doon ma'am. Solo tsaka, ay doon yung solo tsaka pwedeng dalawa.
Okay. Picture muna, tapos saka...
Sige ma'am. Sakto rin para makapagpahinga saglit.
Tara, magpicture muna tayo bago mag ano, pahinga.
Yan. Sagbabatayin. Hello guys! After namin sa Tangadan Falls, pumunta naman kami dito sa may Luna La Union para sa dito sa ano, Baluarte Tower. Ayan yung tower and view sa likod. Ang ganda ng dagat din dito. Ayan. So, videohan ko. Ay, ito yung Baluarte Watch Tower. Yung dagat. Sarap maligo sana kaso sobrang init. Ayan, so nandito naman tayo ngayon sa Pebble Beach. Nasa baba lang siya ng bahay na bato. At, so ayun, tinawag siyang Pebble Beach kasi yan nga yung babato. Hanggang dun sa dagat, ganito yung bato niya. Ang ganda tignan in person. Ayan siya. Ayan guys. So this is the Pebble Beach, the beach without a grain of sand. Ayan. Ganda. Ito naman yung bahay na bato. Diba? Daming mga ano dito. Mga sculpture.
Coconut dito. Tumambo.
Hello guys! From Bahay na Bato, tsaka Pebble Beach, papunta naman kami ngayon sa Man-made forest. Ayan, nag-stop over lang muna kami dito sa may beach. Malapit lang dito sa may La Union. Ayan, ang daming mga tao dito. Sa may tabing kalsada lang ako. Ayan, so papunta na kami ngayon sa Man-made forest, mga 5 PM na. And last stop na namin yun.
Oo. Diba ang ano ba dito? Maluwag pala to. Ay, hanggang dyan na lang. Ganda. May ganito din sa Bicol eh. Pero mas ano dito, mas mahaba. Man-made. So, tinanim pala nila to. Anong daanan natin pa uwi? Diretso or babalik? Okay. Okay na. I-off ko na tong GoPro.
Hello guys! From La Union, pupunta naman kami ngayon sa Baguio City. <clears throat> So doon na yung last na ano namin, stop. Tas pauwi na ng Manila. Okay, let's go!
Gandang magpa-picture din. <laughs> Okay na. Okay na ako sa video. Doon na lang. Oh, lamig na. Videohan ko pa rin. Mga 10 minutes. Para i-ano ko sa ano. One way pala to. Hindi na. Huwag na. Oh, ganda akong videohan. Hindi na, maliwanag naman. Nasaan yung isa pang tunnel? Malapit lang din.
To Babanget. Pangatlo mo na mag-rides dito. Ngayon? Sawa ka na pala. Ako muna mauna kasi nag-ano ako ng video. Inano, binuksan. Ganda pa rin talaga ng Baguio. Hi. Diretso pa? Bakit nag-stop tong mga to? May tent sila oh. Saan?
Hello guys! Nakarating na kami dito sa Baguio from LU. So mga 2 hours yung biyahe namin. Nag-stop lang kami para mag-lunch and babiyahe na rin kami papuntang Manila. Yan, sa likod ko, University of Cordilleras. Doon, malapit dito yung Burnham Park. Tara! Videohan mo ako habang naglalakad. Diyan lang. Kahit yung likod ko.
Parang tayo dyan. Diretso tayo dun, no?
Dito tayo.
Ay, dito.
Illegal cutting.
Pwede naman dito.
Oo.
Videohan ko din yung ano.
Bahay dyan ng
1% na lang. Ubusin ko na lang to.